Hi guys! Good morning! Nandito tayo sa garden na naman, nanubig tayo. Ito na ating garden guys. Malago na ang kamote. Green, green, green na green na ang ating mga tanom. So yun guys, oh. Naglagay tayo ng cage sa kamatis kay natumba. So yun guys, green na green na ang ating mga tanim dito at malaki na. Pero yung ating ampalaya namatay. So nilagyan natin ng cage ang kamatis dyan. So ito ang kaganapan sa garden natin. Marami ng malunggay. O guys, oh, green na green ang malunggay. Nanguha sabta og malunggay kay magulay ta. Ang bayabas nitubo na pud og balik. Atong limon ay kalamansi nilabong. Daghanig bunga guys. Kaya ang saya-saya naman guys. Daghan nanurok nga mga kwan diha guys, atsal o ano, atsal ba yun or katong kaguko ba, katong espada niya. Naay nanurok nga mga pitsay. So hintayin lang natin guys, lumaki sila at ating gulayin. Um, nagtanim din ako dyan ng uh, ahos. So marami tayong ahos guys kung tumubo ang mga ahos dyan. Tingnan yung malunggay oh. Ang lalaki ng mga dahon guys. Kaya marami tayong malunggay. Okay guys, maraming salamat sa inyong mga suporta. Hanggang dito lang po tayo. Hanggang sa uulitin. Bye-bye!